Quiet on set!
Rolling.
Recording.
Okay, I'm out. Scene two, take one.
Ito pa loob. Ito, sir.
Fans.
Sa labas.
Kasi alam ko sobrang lapit lang nandito sa bungad eh. Dadalawin ko kayo. Yung guys.
Basta meron pang mangyari.
Hola, kamusta mga G? Welcome back to another vlog. For today's video lang naman, eh, pabalik tayo ng onti sa vlog format natin dahil medyo, alam mo na, um, nakakasawa din kasi gumawa ng napakaseryosong video, tama ba?
Gusto niyo bang makita yung mga baby fishes?
Ayun kasi guys, may mga isda siya. Tingnan nyo.
Ay, gagi sa taas. Hindi nila makita dyan.
Boom!
Taas. Dito, dito.
Wow! Se, <laughs> puta, nalimutan ko na sasabihin ko. Pero yun na nga guys, kasi nga, alam nyo naman, hindi nyo naman halata, no, na talaga namang mahilig akong gumawa ng mga pelikula, short film, mga maikling pelikula ba, mga ganun. Ewan ko kung nasabi ko na rin sa inyo, pero nag-aaral nga ako ng film school. Hindi lang halata, pero nag-aral ako ng film school. Mukha lang akong taranta. Medyo nag-aral naman ako ng film school at medyo natapos ko din naman. Ayun na nga, dahil malapit ng Halloween, itang Halloween kasi, for me, kasi sa Pilipinas, although hindi sineselebrate ng Halloween, meron kami tinatawag na Piyesta ng Patay.
Ako patay na patay sa kanya.
Piyesta ng Patay. <laughs> Inuulit. Alam niyo naman, ang horror for me is a part of our history. When we were young, no? Kasama ko bang ate ko dito, pwede ko sabihin. Nung bata kami guys, napakahilig namin manood ng horror films.
Mm-mm.
Oo, oh, di ba? Naniwala na kayo. Yun din yung nag-push sa akin gumawa ng mga short film noon na ito, papakita ko ng onte. Oh, wow! Ngayon, at dahil papalapit ng Halloween at sakto, meron tayong platform which is ang GreenWall T G L G.
Productivity. Ah, T G L G.
Dito namin papalabas yung mga pinagagagawa namin. Although, wala pa kami nagagawa ngayong araw. At yun ang gagawin natin ngayon. Gagawa tayo ng horror short film. Also guys, kung nababad trip kayo dun sa Multumae, which is, I mean, no, hindi naman siguro. Ako lang.
Ano ba yan?
Mabilisan lang kasi yun. Pero ngayon, gagawa kami ng medyo seryoso. Seryoso at totoong horror short film para sa inyong lahat. Pero before yun, of course, wag na wag niyong kakalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-comment down below ng inyong mga thoughts. Ano ba? Anong nakalimutan ko?
Ring mo yung bell. Go.
Ngayon, gagawa kami ng short film. Pero bago ang lahat, kailangan na natin mag...
Kape.
Hindi, meron na tayong kape.
Namiss kong ganito itsura yung kanya, camera ko.
Okay, vlogger ka na ulit. Matagal kasi guys, hindi kami naging vlogger, naging ano kami, YouTuber. Naka-stand.
Mm.
<laughs> So ngayon, dito muna, simple vlogging muna tayo at saka, ano pa rin to, educational pa rin, kagaya ng dati.
Naka ganun. Mm. Magaling siya magturo. Muntik na siya naging teacher.
Tingnan mo, ituro kita. Laki ng no. Anyways guys, uh, ang first step kasi, ito yung ano ko lang naman, ah, process ko. I don't know about you guys kung may mga gumagawa rin ng pelikula dyan sa inyo. Pero ang first, first stage, step one, brainstorm.
Ah, brainstorm.
Brainstorming muna tayo at uh, syempre,
Gawa ka muna ng structure. Diba Halloween ngayon?
oh.
You know.
Hmm.
Ay.
Ay gagi, parang nandito pa rin tayo. <laughs> Nahirapan nga kami mag-isip ng topic. Merong naisip to. Anong naisip mo?
Ask natin si Kon.
Kuya ChatGPT.
Tawag.
Jat?
Chat? Sige.
<laughs> ChatGPT.
Sabi. Uh, kasi guys, wala na. Gumigi. Medyo wala na yung utak namin kasi lagyan mo na umuusok dito.
<laughs> Hindi guys. Actually, marami kaming ideas. Tatry lang natin ng ChatGPT.
Totoo.
Nauuso. Tsaka magandang pang clickbait. Casey Neistat.
Nakakita namin. So, Haunted Forest daw, boss.
Ayan.
Camping trip or Mysterious Whispers.
Ulit, sabihin mo kay ChatGPT one character.
One card. Pwede namang madami, boss. Kaso, yung main characters, two.
Okay.
Tapos nawala yung iba nilang kasama.
Yun nga, oo. Ayun guys ha, ito yung mangyayari. Yung ideas ko kunin namin kay ChatGPT, pero yung script kami pa rin yung gagawa.
Solo hike, pwede.
Solo hike. Okay. What if meron tayong Slenderman?
Pero mata. <laughs> Naging nangyari.
Pero dahil sa sinabi mo, parang meron akong naisip.
Ano?
What if yung tropa niya na yon? Di ba kunwari, papunta siya dun sa forest para, tas akala natin na parang act of kindness.
Pwede naman.
Kaso wala nang connection yung forest dun masyado.
Sa bagay.
Synopsis, basically diyan mo makuha lahat ng points ng story nang hindi ini-spoil yung mismong story.
Mm.
At ginagamit ang synopsis madalas para sa tinatawag na elevator pitch o kung saan ka nagpipitch ng mabilisan lang sa mga producer.
Mm.
Kaya siya tinawag na elevator pitch, alam mo bakit?
Mabilis ah.
Kasi noon, ang mga studios guys, yung mga malalaking studio, matataas yung mga building na yan.
Elevator mabilis. Ah.
Ngayon, kunwari ikaw, nagsusulat ka ng mga movies. Pero yung producer, sasamahan mo lang siya sa elevator, tapos ipipitch mo doon.
Ah, ganon.
Kaya siya tinawag na elevator pitch kasi ang mga short films o movies na napapanood nyo ngayon guys is ganun lang din talaga ginagawa.
Mm.
Yung producer, hahabulin nila sa elevator, ipipitch nila sa elevator. Tapos kung yung producer na gusto niya yung idea, tsaka nila gagawin.
Oh, the more you know.
Ay, ganun ba?
Oh, bakit? Certainly, sabi niya.
Certainly.
Sabi niya. Pero ang sabi mm.
Nagalit yung ChatGPT guys, tinan nyo.
One kasi, pinagawa namin, a short, short film set in a forest, sabi niya, with just one or two characters. <laughs> Galit na galit. Ano ba? Anong pwede rito?
So, ano na yung mga nakuha, nag-gather mong information?
What if ang bida yung kalaban?
Twist.
Mm-mm. What if kwan pala siya? Dra-
Sasabihin naman kayo pag meron na kaming story and then mga transition ulit.
mm.
Ano yung ideas mo ulit?
What if, mm, kunwari, diba? Inisip ko lang to.
Ay, gagi, may naisip tuloy ako dahil dyan.
<laughs> Sabi, uh, may bubulong sa kanya nung bata siya.
Hindi, ano ba yung sinabi mo kanina? Hmm.
At this time of the year, on Halloween, sabi, when it hits twelve o'clock, death will knock at your door.
Hmm, diba? Hindi siya titigilan. Pero paano? Ito, lagi ito nangyayari minsan eh. Yung di mo alam kung anong date na anong oras na kasi yung relo mo, wala, mali yung timing.
Totoo.
What if ganun yung mangyayari dun sa bida? Pero, dapat hindi tayo specific sa time. Pwede yung day.
Mm.
Mahirap kasi imply yung time eh. Pero pwede pa yung day. Balikan namin kayo kung yan yung kinalabasan.
Local legend daw, boss, about the November Reaper.
Gusto ko yun. Yun guys, wala pa rin ako nasusulat. Mahirap pala talaga magsulat.
Mumoy. Pare, aso.
Tapos gusto ko yung idea na may meron siyang mapu.
So guys, ito ang important when it comes to filmmaking. <laughs> Oh, akala mo graduate!
Producer's mindset.
<laughs> Ang importante guys, isipin nyo muna kung ilang tao kayo.
Logistics.
Mm. Si boss, gumagawa ng short film. Ilan kayo minsan?
Sa totoong set, mga minimum fifteen people.
Mm. Mm, fifteen people. Yun. Short film.
Short film.
Kung nag-shooting kami bukas, dadalawa kami. Siyempre, magtatanong ka muna sa mga tropa mo kung available sila.
Tama. Kung ano yung mga kaya din natin gawin.
Ba't ako gumaganto?
Baka dati kang aso.
<laughs>
Siya po si Scooby-Doo.
Dubido tawag sa akin.
Dun. Actually, magandang lesson din pala to.
Ah.
Sa mga short film na, na nasamahan ko, yung mga ginawa kong short film noon, inaabot ng one month, two months, minsan nga three months pa eh. From brainstorming, writing, you know, shot list, mga ganon-ganon. Inaabot talaga ng mahigit-higit three months. Hindi pa kasama doon yung editing, guys.
So, magtatanong tayo sa mga tropa. Kasi, short, short, uh, <laughs> short,
Si Teddy, alamin natin. Wala pang pasok si Ed ngayon.
Ano?
Ano kasi, tol?
Ayun, tol.
Pwede yung ano, pa-help?
Ano yan?
Ano kasi?
Gago.
Yung ano kasi?
Seryoso ba yan?
Hindi ko kasi masabi, tol. Sorry.
Oo. Ano yung Tagalog?
Ano kasi?
Seryoso.
Hindi nga, yung, alam mo yung footage na nawala? Hindi ko pa rin mahanap hanggang ngayon.
bawal yun.
Suntukan. Ay.
Halata naman sa boses mo, nagulat ka eh.
Hindi, meron kasi yung gagawin na ano, short film bukas. Pag gusto nyong sumama. Kailangan kasi namin ng tulong. Buong araw. Actually, gabi yung ibang After how many hours, I think, one hour mahigit na. <laughs> Nandito pa rin kami. Wala kang maisip. I feel like kapag pinilit mo yung sarili mong mag-isip ng story, dun, dun hindi lumalabas yung pagka-artistic mo as a person. But unless meron kasi mga natural artist na talagang magaling mag-isip talaga ng story. I guess I'm not. <laughs> And we are not. <laughs> So, inalala kong maigi dahil yung mga ideas namin, although it's almost good, pero interesting lang kasi siya isipin. Pero parang pag inimagine mo kung paano gagawin at kung achievable.
Interesting pag hindi rushed.
Sure, yeah, and we don't have a lot of resources.
Really?
So, iniisip kong maigi kung paano ba ako gumagawa ng mga short film noon. Eh, naalala ko, mga bagay-bagay na, ay mga short film na ginagawa ko noon is based lang sa props or lugar na napupuntahan ko, tapos doon ako nakakaisip ng story. Kasi may mabanggit ko kanina, ano yun? Yung gising na tsaka
Gising na tsaka yung insomnia. Ito,
inspiration doesn't give you.
ano ba sinasabi mo? Baka, kwan, inspiration doesn't come when you want it to.
Basta may ganun na ano eh.
Inspiration doesn't look for you.
Parang yung inspiration hindi darating kung hindi ka mag...
You...
Yeah! So,
Sigaw kapag may sasakyan. <laughs>
meron eh. Pupunta kami ngayon sa iba't ibang tindahan. Mga props na pwede natin gamitin. Second is kung may time pa, is mag-check din ng location, tama ba? Because productivity begins with you.
Ay, no! P. Unproductivity begins with you.
Ayun guys, nandito na kami sa Party People.
Sa Baguio.
Hmm, liwanag.
Ganda.
Pasensya nyo na exposure guys. Pupunta kami sa Party City para mag-party.
Yeah.
Halloween na po dito sa ating pupuntahan.
So, ma mahuhukay niya yung buto-buto, boss. Tapos ibubulalo niya. Wala masyado dito. Ayan. Ito. Tsaka yun. Mga armas. Pwede naman to, mga armas. <laughs>
Tang inang manok.
Ito. Ito, boss. Nakakatakot yun. Medyo maingay pala dito. Hindi ako makapag-vlog, guys. Nako ba? <laughs> Huwag mo na subukan. Bakit nga ba?
Represent. Tawag kasi sa mga fans ng New Jeans is Bunnies.
Ikaw, bangis. Ito, eight dollars lang. Gago lang tao dun.
Naglag si Donald.
<laughs> Laglag si Donald Trump. Okay, ito. eight dollars lang. Kunin na natin to.
Kunin natin yan.
Ito maganda tong gawa ng kwento. Kasi ito kailangan pa ng ibang props to eh.
Yung unggoy.
Pili na.
Pili ka na. Ikaw, story mo.
Oh, saglit guys. Babalikan ko kayo. So, ang liwanag. <gasps> Ayun! Nakabalik din tayo sa tamang liwanag lang. So, nabili na namin. Dito na ang ating goods. Ang pupuntahan na lang namin ngayon is
Bibili namin yung Value Village.
costume naman. So, meron na tayong props and yung mask and makeup, other stuff.
Ah.
Next na lang is costume.
Costume.
Tapos ang next doon is yung location. Transition. Yun nung bata kasi ako, uh, lagi ako sa junk shop, gano'n.
Ba, I was born at a very young age kasi.
Hmm. Hindi, pupuntahan kasi namin guys, Value Village. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung Value Village, yung mga hindi taga Canada or... And doon kami naghanap lagi ng props. Isa yun sa mga pinupuntahan ng mga filmmakers dito. Uh, Value Village or meron pang isa eh. Parang ukay-ukay. Pero, mas...
Thrift store, sa'yo mo na.
Kasi yung thrift store.
Explain. Explain why. Explain why.
Ayun na, malapit na tayo sa Value Village. Doon oh.
Oy! Go!
Ay, nakita mo na yung Value Village doon. Yan, yun yung Value Village. Saan na yun? Yung! Meron akong footage dito sa Value Village eh, na magkasama kami ni Teddy. Sa isa kong vlog.
Oh, iba kasama ni Boss.
Isa kong vlog.
Ngayon, magkasing katawan na kami ni Boss Teddy. <laughs>
Yan. So, Boss Teddy, kailan ka sasama sa amin, di ba? Shoutout mo nga.
Boss Teddy.
Ang sasabihin mo sa kanya?
Ganun lang. Ganun lang, Boss.
Sama ka na.
Ganun na.
Ay, sa bagay.
<laughs> Oh, Kristiyano ako.
O sige guys, I'll see you later. Hindi ako makapag-video masyado guys kasi sobrang packed ng ating store today. Usually hindi ganito eh. Pag pupunta ako dito, halos kami lang yung tao dito eh.
Ilang daming tao. Halloween na kasi.
Dahil, anong oras na? It's five twenty.
five twenty.
Uy. Outfit check. Uy, mukhang tanga. Yan. Labas na tayo?
Pwede na?
Wala eh. So, nabili na namin yung bibili natin. At uh, pabalik na tayo sa kotse. Dahil, okay na. Hanap na lang tayo ngayon ng, ng ano?
Kain.
Ha?
Dal Jollibee ba tayo?
Pagkain?
Ako magbabayad.
Alam mo naman yung mga ganyan, gusto ko yan. Ako, hindi ako tumatanggi sa gano'n. So, kasama ba yung hanger, pre? Hmm?
Oo.
Parang sip-sip eh.
Gago ka? Mamo?
Sir, Sir Edwin, totoo yan. Loyal kami sa inyo.
Wala pa, hindi pa kami kumakain sa Jolly Tops.
Talagang effective yung mga commercials na ginawa namin sa Tagpuan. Kasi si Jay, at saka yung girlfriend niya.
Hmm. Oo, nagtagpuan.
Doon sila nauna daw nag-date sa Tagpuan.
Kailangan natin ng word from Jado.
Okay, sige, tawagan natin.
Hindi, wag na tanga. Kailangan video.
Jay.
Tay!
Anong pangalan ni Jay dito? Oh, meron ba akong number?
<laughs> Sa... Nako.
What the f...
Pinapatayan ka? Kala ko ba best friend ka?
Sino?
Jay.
Oh. Yung...
Yung golden niyo?
Tang... Joshua, napaka napakagastos mo, Joshua.
Ano napaka-jack?
Ulit, galit ako ah. Joshua, napaka napakagastos mo, Joshua. Lahat na lang. Ano yung mga ano, binibili natin, mahal-mahal. Paano tayo uunlad?
Oh, sabihan mo yung mga kaibigan mo ngayon. It's a...
Hello, pre.
Hello, pre.
Kamusta?
Kamusta, pre? Namiss kita, pre. I love you.
Ay, <laughs> Miss ka, pre. I love you too. Ay!
Wala ka need work, pre.
Kapapali sa laban.
Ah, palis ka lawat ni. Okay, wala lang mo natin.
Wala lang ko nata, wala isikin kon kin, ay gulong ko.
Mga problema, pre, pero sarag sarag to ka na, buwas.
Ta. Nabuas. Wala ila na muna buwas, pre.
Ya. Anggad labi.
Ang lapi ang gapo, nga pala.
Labi kami manjud komon.
Mm.
Ah.
No sarag to ka.
Ina re.
Kiyan, yung banag da.
Ah, sige, ato oras lang, pre.
Antan oras ka, pre, ah.
Aganda na ba, no.
Baga may tampo da siya. Ka, kailangan ko umikin mo komon ah, may generator mo no sakali.
Eh, sige. Ah, sige, charge ko na nila si Ren.
Ah, tan. Kasi,
Ah, one day, one day man eh. I-charge.
oh, one day. Pre, salamat, pre, ah.
Hindi mo problema, pre.
I love you, pre.
I love you, pre. Ingat kayo.
Ingat. Mwah.
Ingat.
Kita nyo naman, guys. Naintindihan mo sinabi namin?
Oo.
Pinag-uusapan ka namin eh.
Oo.
Sabi namin. Sige na, guys. Mahal ko kayo. Tandaan nyo yan. I'm doing this for all of you. Mahal, kung nakikita mo to, hindi ka ba... Igagi!
Ay.
Wow! Montage. <laughs> Montang nga. Sabi niya.
Ang tanga ka talaga.
Di pala montage, montang nga. Whew! Nakasurvive pa yung battery natin, fourteen percent at nakabili na kami ng
Yummy! I love chicken!
nuggets!
Hmm?
Kasi edit mo dito.
Hmm.
Wait.
Sino kaya din yan? Ikaw ah.
Oo nga. Sinasabihan ko yung sarili ko, bakit?
Oh. Ba't tumigil ka tumawa?
Ay. Ang ganda ng lighting, boss. Oo. Ano, Johaser?
Tara na boss, akala ko ba nag- Ako din eh. Huy! In love ka na naman.
Hmm, sige. Lapag mo pa. Dumihan mo pa.
Mas maganda pag madumi.
Kain muna lang kami and then update namin kayo. Yun na yung costume niya, guys. Si Orange Man. Hmm, gag.
Numata.
Mekas-mekas mo na yan. Sabi mo.
Bakit ka nakaganyan? Pag may camera sa harap.
Suntokin na lang kita para umitim data mo.
<laughs> Ay, bag. Hi! What's up? Vlog takeover muna tayo sa vlog ni Bossing kasi hindi ko naman vlog to. Kasama na ako dito. This is not my vlog. Kita mo si Bossing? Hey boss! Basta ka dyan? Uy! Sino ka? Pangalan mo? Hmm. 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 Hmm.
<laughs> Ikaw na ba si Michael Ogag?
Ako si Michael Multo.
<laughs> Ikaw na ba si Michael Ogag?
Michael Multo.
Billie Jean in ten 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 ten.
Ayan. Yun lang.
Di makita yung mata.
Subscribe kung hindi, dadalawin ko kayo. Ay!
Script? Recording.
Ay, rolling na rin to.
Ah.
Kasi so yun guys. Kakataas lang namin mag-podcast.
Ito.
Kung mapapansin nyo, madilim na. At uh, ngayon na, bibili tayo ng kape. Kape!
Kasi di ko siya kapiling.
Totoo, kaya bibili na lang kami ng kapeleng namin. Oras na, boss.
eight twenty-three.
eight twenty-three at pumunta tayo sa ang aga pa pala.
Kapi. Tanga pa, winter na.
Yan. Pero ma- marami kaming ginawa ngayon guys. Medyo proud ako sa pagka-productive natin.
Ililikod mo na nga lang, tinamad ka pang hayop. Ay, sorry, sorry.
Mm-hmm.
<laughs> Naka-vlog pala, naka-vlog.
Huwag ka nang, ano, huwag ka nang galit masyado, boss. Kumatanda ka niyan.
Mga bobong...
Ano?
Wala.
Mga bo!
Ah, ano? Kape?
Gegegel ako eh. Kape, kape, kape.
Dalawa?
Dalawa.
Large?
Large.
Akin walang... Can I please get two large iced coffees?
You want ice tea?
Iced coffees.
Ice coffee, anything else?
And can one of them have less sugar in it?
Less sugar?
Yeah.
Parang lagi na lang guys. Mali yung nariintindihan nila sa order.
Ice coffee. Mali ba ako? Iced coffee?
Pangit ba accent mo? Tunog ice cup ba yung ice coffee niya?
Gusto niyo ba sabihin ko? Ay, sino magbabayad?
Ay, yung ano, sino ba?
Ay! Talo ko. <gasps> Wala cellphone ko, tanga.
Ako nagbayad kanina eh. Sige, ako na.
<laughs> May talo siya. Thank you.
Kahit pala manalo ako, boy. Talo pa rin ako. It's currently twelve twenty A M. Kakatas ko lang gawin yung script, guys. At, um, I think okay naman yung script. Very horror, but still very entertaining. <sighs> Problema ngayon is hindi tayo sure kung magagawa natin siya. Um, kulang tayo ng tao. Wala tayong kasama. Gusto ko talaga itong gawin. Kailangan kong mag-acting, mag-video, mag-audio, mag-edit. Basically lahat. Tas onting tulong kay Genesis. Mahirap. Mahirap. Gumawa ng pelikula. Ito ngayon naghugas ako ng ating costume. Binili natin kanina sa Value Village. Yeah. Yeah, kompleto na talaga yung kailangan natin. Maliban na sa isa pa pala, which is yung generator. Kasi mag-shoot na tayo sa remote area. Pero other than that, we should be all set. We have our props. Not the most realistic one, pero pero yeah, kung napapanood nyo to, that means nag-survive <laughs> yung film at nagawa namin. Yeah, naniniwala naman ako kaya natin. See you bukas, which is mamaya. Dito ko natatapusin itong video na to, guys. Panoorin nyo yung part two. Release yan sa susunod na upload namin. Happy Halloween! Peace!
YouTube. Frame ng slate.
Taas mo. Baba mo pa.
Yan, dyan.
Thank you, Teddy. Boss, may gulong ba to?
Last scene guys. Papatayin nyo na lang ako. Yun lang.
Si Kuya.
Kuya?
Si